Oh, good morning sa inyo.
May dala po kaming pasyente. <laughs>
Oh, kala ko ba ano, di ba nung nakaraan, ay, nakaraan ayaw nyo na rito, di ba? Dahil pinagagalitan kayo.
Hindi po yung, hindi po, hindi kami pinagalitan. Yung hipag ko lang po kasi maarte yun.
Hindi ako yung kachat nyo, si, si Jom ata.
Si kuya nga po.
Sino?
Opo, hipag ko po yung...
Nagchat sa akin si Jom na, yun nga, nagko-complain nata yung hipag nyo. Hindi, kayo, hindi kayo nagko-complain.
Opo.
Oo.
Kaya pinabura nyo yung video. Eh di ba, gaya nga ng sabi ko, ayoko na sana kayong tanggapin dito, gawa ng may tumututol sa pam may tumututol sa pamilya dito kasi wala namang pilitan.
Opo, ba kasi baka makita niya. Ay, iiyak, iiyak po talaga ako sa inyo. <laughs> Hindi po, ah, master, wala pong problema.
Kayo gusto nyo, eh kaso yung mga iba, yung kapamilya nyo, sila ang may ayaw.
Kinausap ko na. Kinausap ko na po. Kasi ang tendency noon, pagka nakita niya na hindi kami nagpaalam, hindi magbibigay ng ano, eh kinausap ko na siya, wala ka nang pakialam, kami nang bahala. Hmm, kaya wala na po, okay na po, master.
Kayo, eh, eh sa akin naman.
No problem, iiyakan ko kayo pag hindi niyo kami tinanggap. Magdadalaos-dos po ako rito. <laughs>
Eh nangyayari kasi, siyempre sa akin, para hindi rin kayo mag-away-away ng mga ano nyo.
Mm. Opo.
Kung sa doktor kayo nagtitiwala, why not dito?
Oo nga po, nung pagkasabi sa...
Sa akin naman, wala namang kaso yun sa akin kung
Master, nung pagkasabi sa akin, ano ako talaga, nalungkot ako. Kaya sabi ko, hindi, iiyakan ko si Master, sabi ko.
eh baka sa akin kasi kayo, baka ako pa kasi pagmula ng pag, uh, pagtatalo nyo yung pamilya dahil nagpupumilit kayong magpagamit dito.
Opo, naiintindihan ko naman po yung ano.
Sa puso nyo, gusto nyo rito.
Ay, opo talaga po.
Eh nga sila, eh sila kumukontra. Para ano na lang, di sundin nyo kung anong ano.
Opo. Ay, hindi po, hindi kami susunod, hindi siya mahabag ano sa amin.
Ngayon ba, ano, kumusta ka na?
<laughs>
Ako nagpapagamot kaya kami masusunod.
Ah.
Kayo masusunod.
Ano po, yung ngalay ho nabawasan naman ho, tas
Opo.
Hmm.
ginagawa ko ho yung tinuro niyo sa akin. Okey
Mm.
Eh, at least, kita mo, ito, lumpo-lumpo na to nun, di ba?
naman ho.
Para bang, ano yung ano mo nun?
Oho.
May ano yung kaso kasi nito eh.
Yung ano po yung disc niya.
<laughs> May, oh, batang-bata pa to, may ano sa dis eh.
Oho.
Oo.
Oho.
Kaya binawalan ko muna to ng ano eh, yung mga matataas na impact.
Yung, uh,
Oo, pati yung buhat ho ng mabigat sabi niyo ho.
Okay. Kaya nga, napakabata mo pa, nagtataka nga ako bakit ka nagkaroon ng ganyan eh.
oho. Yan na ho yung ano, mauoperahan sana.
Oo, maoperahan sana.
Kaso hindi, hindi namin, hindi kami pumayag kasi.
Pero ngayon, oh, dito ka, upo ka rito.
Mm.
Pwede ka nang mag-ano, kayong nag, gusto nyo magpa-treat eh. Oh. Di kakartiin ko kayo.
Opo, okay lang ho.
Okay naman.
Mm.
Oo, sige ho.
Sige, sige.
Talagang may pagbabago po, kaya ano, ipaglalaban namin.
Isang pitik pa lang yun.
Hindi ko ho naman
Oho.
Di ba?
ipipilit kung ano.
Kasi kayo galing na kayo sa ano eh, di ba?
Opo, therapy, nag-therapy siya, sixteen session, walang nangyari.
Okay to, pangalawang session pa lang to. Pero yung one session, dami na nagbago, di ba?
Opo. Opo.
Okay. Tsaka yung mga tinuro ko sa'yo, effective yun.
Oo nga,
Effective yun.
Mm, ginagawa niya
ginagawa ko yun
Hindi mo na
po.
talaga.
mararamdaman yung dating yung severe pain na ano. Wala, malabo pa sa baw ng pusit. Lalo bata ka pa. Ang bilis pa ng metabolism mo.
Opo.
Ang bilis pa ng metabolismo, ang bilis pang maghihilom yung mga nasugat nun.
Mm.
Ito kasi for operation na to. Nagkaroon kami ngayon ng ano, nagkaroon kami ngayon ng explanation. Kasi nga, yung, siyempre, yun nga, family nila na ano, ayaw rito.
Opo.
Eh, ako naman, tinitreat ko sila kasi pupunta sila rito eh. Eh, nung nakaraan, parang nagreklamo, parang ayaw ko na kayong tanggapin kasi baka pagmulan pa ng away nyo sa pamilya dahil nagpupumilit kayo rito sa akin.
Opo. Hmm.
Eh kung ayaw niya. Pero, gaya ng sabi, kayo masusunod, kayong na, nasasaktan, kayo guma, naggumag, nagpapagamot.
Opo. Siya ang nakakaramdam ng ginhawa, eh, 'di kami nang masusunod talaga. <laughs>
Tama.
Hmm.
Desisyon niya yan kasi sino bang malulumpo kung sakali?
Opo. Tap Opo.
Si Jom ang nauna niyong na-chat eh. Eh sinabi lang sa akin tayo. Okay. Saglit. Straight ka lang ha. Okay, ka patagilid tol. Tagilid. Usog ka dito tol. Yung.
Oo, sabi ko kailan kaya ako makakapunta sa gano'n.
Oo, kaya nga sinama na kita.
Naririnig naririnig ko yung mga putok-putok,
Yes, sarap. Kabilang side.
Mm.
parang ang sarap.
Ayun, narinig niyo yun? Napakalakas.
Opo. <laughs>
'Yun ang masarap.
Yun ang mga magtatanggal ng ipit ng mga spinal nerve.
Ah.
Baka kasi akala nung ano mo, hipag mo, yung ordinaryong mga manghihilot lang.
Opo, yung mga massage, opo.
Parang albularyo, parang gano'n.
Mahirap pong ano yun.
Science na po kasi ngayon, iba na yung ano, nagle-level up.
Oh.
Kung ang cellphone dati, antenna, di pindot. Ngayon touchscreen na.
Opo.
Lahat tayo nag-e-evolve. Marami ng method ngayon na natututunan.
Mahirap pong kausap yun kaya ano, eh, binigyan ko na ng ultimatum din kasi hindi siya ang nagpapaano, eh.
Hmm, sarap mo.
Unang-una hindi siya ang malulumpo, yung anak ko.
Correct.
Hmm.
Tsaka mas malaking gastos pag naoperahan.
Opo.
Kayo, uwi, ano na nga kayo eh. Suggested to operation na kayo, sinabihan na kayo eh.
Opo, opo.
Ito, eh, mukhang mal, mal, healthy na to.
Nag-alinlangan po ako talaga master kasi may waiver na pinapipirmahan sa akin.
Correct, lahat naman ng ano, pipirma kayo na hindi na nila sagot yung pagka ano mangyari, malumpo, ano. Basta inoperahan kayo.
Opo. Opo.
Lahat, pipirma ng waiver, kahit ano, hindi operation, wala silang
Opo.
Mananagot.
Pananagutan.
pananagutan kung ano man mangyari, malumpo, mamatay sa operasyon.
Opo.
Okay.
Mang kukontakin ko po, <laughs> tutulong magpapatulong po ako. Mahirap lang pong kausap kasi Chinese po, eh, kaya ano opo, kaya mahirap kau naniniwala sila sa ano nila.
Ah, kaya pala. Meron din silang sariling method kasi.
Opo, totoo po yun.
Pero kasi nadala na kayo, galing na kayo kamo sa iyang sixteen session, sa mga...
Opo, alam niya po yun. Kaya lang medyo nananakot ng konti sa amin, eh. Hmm. Kaya ano.
Magugulat yun, hindi na sila... Oh, good na pala yung anak mo, okay na.
Oho.
Magugulat lang yung ganun. Tsaka dito naman, hindi naman kayo mapapahamak eh.
Opo.
Hindi kayo mapapahamak. Tsaka siya, ito, alam niya yung nararamdaman niya sa internal kung ano yung nabago. Yung mga internal pain niya. Kung ano yung nababago. Kasi kung ito, kung ito before, nung pag-uwi niyo, ma, lalo akong lumala, hindi na kayo magpupumilit dito.
<unintelligible>
Hmm.
Kasi sasabihin niya yan sa'yo eh, ma, lalo ata akong di makalakad ah. Lalo akong nang nangihina.
Oo.
Pero ang pakiramdam niya, ma, gumaganda ang pakiramdam ko.
Hmm.
Talagang magpupumilit kayo. Nakatagal nga kayo ng sixteen eh. Nang wala kayong paki- napakinabangan eh. Dito pa, mga ilang pitik lang to.
Tsaka lalo siyang naghirap nung ano, nag-therapy po siya.
Tihaya.
Patang-pata po siya talaga.
Yan, tihaya.
Halos hindi siya ano.
Taas yung balakang.
Parang lumalala, ah, sabi niyang gano'n.
Parang naman ano.
Oo, yun po ang naramdaman niya talaga. Sabi parang nanghi nag-ano tayo, nagsayang lang tayo din ng ano kako.
Tihaya. Ayan, lagay mo yung kamay mo sa dibdib. Okay, relax. Inhale. Exhale. Mm. Diyan lang ha. Huwag ka munang babangon.
Ganun guys.
Nag, nagda, nagdala pa kayo ng ano ha?
Opo.
Opo.
Backup. Ano yan?
Hindi po, ano yan, pasyente rin po 'yan,
Ay.
Pasyente rin?
opo. Kasi kinuwento ko po kayo sa kanya, eh. Pagbalik po namin magiging apat na kami, meron pang isa doon, hindi lang nakasama.
Ano nyo lang ha? I, ano nyo lang? I-book nyo lang na ano, sabihin nyo lang na ano, para hindi namin, kahit alam nyo na yung lugar dito, huwag kayo kagad mag-walk-in kasi alam nyo naman yung pila rito, kita nyo oh.
Opo. Opo, siyempre po kawawa naman po yung nagbo-book.
Hindi kami, kaya nga ako, ayoko rin naman magmalaki sa inyo.
<chuckles>
Kumbaga, marami talaga rito.
Opo.
Kaya, syempre, nag-aaway kayo, di, doon na kayo sa ano, sa komportable sila.
Oho. Oho.
Dito kasi dami rin nagpupumilit magpagamot. Eh, hindi namin agad mabigyan gawa ng haba ng pila.
Hmm. Kaya binook ko na rin po siya, sinabay ko na.
Ayun, very good.
Opo.
Yung isa, eh, book nyo na ulit. Mabilis naman. Alam nyo naman na rito, napakadali na ng puntahan, hindi na kayo maliligaw.
Opo. Opo.
Sabi mo. Hawak mo yung kamay mo ron sa baba. O, dali, hawak mo sisipain. Baba, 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 baba. Okay, angat. Sige, dahan-dahan. Yan, para lumakas yung balakang mo. Yan. O, angat. Para ka lang nag-gym na ngayon. Para kang nagbabalik sa ano.
Parang nabibigatan ka kay master, ah, naka namumula pisngi mo, ah.
O.
<laughs> Hmm.
Okay, angat. Tsado lang yan. Okay, last one. Wala. Okay, relax ka lang dyan. Para lahat ng mga muscle-muscle mo lumakas.
Hmm.
Yun naman kasi ang ano niyan. Pagka nasira yung mga disc mo, manghihina yung mga lower mo. Parang nalulumpo.
Yung pagkagaling po namin dito, kinabukasan po, siya po ang nagsabi sa akin, sabi niya, "Yung ngalay mi nabawasan na," sabi niya.
Lalo pa pag ano na, yung three to four days, yung naka-relax na talaga yung katawan.
Opo. Oo.
one to two days, may maano kayong changes. Pero yung sumunod na mga araw, dun yung mas malalaman yung ano.
Oo. Napansin ko po 'yan, master, tama po yung sinabi niyo kasi nung hindi niyo po hindi niyo pa siya nache-check-up, pagka pumapasok po 'yan sa school, pagdating niya, hindi na po 'yan kumakain, humihiga na po siya kaagad.
Sobrang ngawit na ng mga ano niya eh, katawan niya eh.
Opo.
Sobrang pagod.
Mas gugustuhin niya na pong nakahiga kaysa kakain. Talagang tulog na po 'yan. Pero itong nung naano po, first session niya sa inyo, talagang nakita ko po ang diperensiya, wala siyang reklamo na ngayon. Pagdating niya kakain.
<laughs>
<laughs> Kaya sabi ko ang laki ng pagbabago.
Kasi sa school, siyempre, uupo ka rin, nakaganyan. Siguro, ngawit. Gusto niya magagaganon sa school, di niya magawa kasi pagagalitan.
Nahihiya.
Oh, pagagalitan ka ron, di ka makala.
Oo, siyempre po.
Gusto mag-inat-inat ng gano'n, gusto humiga. Hindi magawa. Ito sa, kaya dire-diretso sa bahay pag nakakita ng higaan.
Oho. Oho, totoo po 'yan.
Higa na. Upo. Yan, diyan ka lang muna. Baka mga isang pitik na lang to eh. Baka isang pitik na lang to sa kanya. Recover to. Bata pa to. Ang bilis pa ano nito.
Oho, 'yan po rin sinabi ng doktor ko.
Minsan lang kasi nadidelay lang yung ano, gawa ng kung matagal na ipit na ipit yung spinal nerve, Siyempre, kailangan lang din nun makapahinga. Pag natanggal na yung pagkaipit, ganito, oh. Boy, suga. Ganyan kasi nangyari, oh, yan, oh, umiipit.
Oo.
Pag na naipit yan, siyempre, makakaramdam kayo ng irritation. Ngangawit kayo, namamanhid kayo. Pero pag naiangat na yan, tuk, pag lumagutok na yan, matata, dudulas lang kasi yan, dumudulas na yan.
Yun, tama.
Pag wala na yung pagkaipit, oh, eh, di wala nang sakit.
Parang ganyan din siguro sa'kin 'no.
Mm.
Sa inyo ba, lumbar din?
Balakang po.
Ayun, lumbar nga, balakang nga.
Opo.
Pag lumbar, balakang. Thoracic sa gitna.
Oo, nahulog po kasi ako sa hagdan.
Sa ulo, dito, cervical. Nahulog kayo?
Opo. <chuckles> Bukod pa po roon sa banyo naman nadulas ako.
Ba?
Tatlong beses opo, tatlong beses na na
Madami-dami na kayong... Okay, idol, ang pinaka-the best na gagawin mo, ha? Pagising mo pa lang sa umaga, tag-isa lang, ganun mo. Tapos minsan, siyempre, pag tumatagal yung mga araw, kahit pa paano mag-massage-massage din tayo kasi malaking bagay yan. Yung mga, kasi hindi naman tayo, hindi ka naman athletic eh. Massage-massage mo lang yung mga muscle mo.
Hmm.
Yun lang, sarili, self-massage lalo sa balakang. Yun lang, giginhawa ka na, no? Okay? O, pakiramdaman mo yun. Lalo pa, the same ulit yan. Mas mararamdaman mo yung kaginhawaan. Mama mo makakaano yan, makaka-notice yan kasi yung mga before mong iniinda, alam niya yan kahit di ka magsabi. Siyempre nakikita niya yung daily routine mo eh.
Hmm.
So, yun ang magiging ano. Tignan natin. Mami, ha? Obserbahan niyo si anak niyo kung anong mangyayari.
Basta ano. Opo.
Sa bagay, hindi naman kayo siguro magpupumili dito kung di ko kayo natitreat.
Ay opo, talagang ano.
Sige, dito kayo, pad kayo. Idol, huwag ka lang maliligo, ha? O, sige.
Hmm.
Pasensya na kayo.
Sinasabi.